Good evening, Japan. Good evening, Philippines. Good evening all over the world. Welcome to my YouTube channel, Honeys Yoshiharas Vlogs. May i-share ako sa inyo ba? Nabasa na natin to nung kailan lang. Sa Marcos Marcos four, one to twelve. Muling nagturo si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea. Pinagkalipumpunan siya ng napakaraming tao, kaya't lumulan siya sa isang bangkang nasa tubig at doon naupo. Ang karamihan naman nasa dalampasigan, nasa gilid na ng tubig. At sila'y tinuruan niya ng maraming bagay sa pamamagitan ng talinghaga. Ganito ang sabi niya. Pakinggan ninyo ito. May isang magsasaka na lumabas upang maghasik. Sa kanyang paghahasik ay may binhing nalaglag sa daan. Dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. May binhi namang nalaglag sa kabatuhan. Agad sumibol ang mga iyon sapagkat manipis lamang ang lupa doon. Ngunit nang tumindi ang sikat ng araw, nalanta at natuyo ang mga binhing tumubo. Palibhasa'y walang gaanong ugat. May binhi namang nalaglag sa dawagan. Lumago ang mga dawag at, na, at ininis ang mga binhing tumubo, kaya hindi nakapamunga. At may binhing nalaglag sa matabang lupa, at ito'y tumubo, lumago at nag-uhay ng mainam. May uhay na tig-tatatlumpu, tig-aanimnapu, at tigsasandaang ang butil. Sinabi pa ni Jesus, ang may pandinig ay makinig. Nang nag-iisa na si Jesus, ang ilang nakarinig sa kanya ay lumapit Na kasama ang labing dalawa at, hinil, at hiniling na ipaliwanag ang talinghaga. Sinabi niya, sa inyo'y ipinagkaloob na malaman ang lihim tungkol sa paghahari ng Diyos, ngunit sa iba naman, ngunit sa iba ang lahat ng bagay ay itinuturo sa pamamagitan ng talinghaga. Kaya nga tumingin man sila ng tumingin ay hindi sila makakita, at makinig man sila ng makinig ay hindi sila makauunawa. Kundi gayon, marahil sila'y magbabalik loob sa Diyos at patatawarin naman niya. Kaya ganun sa Marcos four, one hanggang twelve. Basahin niyo yan pag may time kayo. Na ang binhing nahulog sa dawagan, hindi nakatubo. Ang binhing nahulog sa daan, hindi naka nalaglag sa daan. Dumating ang mga ibon at tin-, tinuwak, tinuka ang mga iyon. Kaya ganun, hindi nakapamunga. Kaya ganun.